Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Bakit daw kailangan natin ng sakramento sa ating mga Katoliko po?
Brother Angel, Brother Angel.
Bakit daw? Yan ang sinasabi ko. Kaya nga si SLTV, kapag hindi ka guided by the church, mahihirapan ka talaga eh. No? Pag walang nagturo sa'yo, nag-aral ng tunay na simbahan, SLTV, ganyan eh. Ganyan sila mag-isip. <laughs> No? Puro literal, literal, literal. No? Yung paliwanag, the theological context, hindi nila naintindihan. Kailangan maintindihan mo, yung palang sakramento pa, kailangan malaman nila ano ba yung sakramento, no? Pag sinabi mong sacra o sacred, no? In a Latin word or Spanish word, pag namin sacra, sagrado, banal yon. Yung mento naman, tanda yon, no? Mento, no? So, ang mga ganyan kapatid, kung sino man ang tatanong na yon, diniscuss na natin dito yon. Lahat ng mga sakramento, that was instituted by God Himself, by Jesus Christ. So siya mismo, magmula dun sa Sacrament of Baptism, Confirmation, so inisa-isa natin yon. Biblical lahat yun, kapatid, no? Kaya wag natin dalo bakit may sakramento. <laughs> Hindi bakit may sakramento para mas malaman nyo, biblical ba yan? Yes. No? Turo ng simbahan, turo ng Biblia yon at galing mismo kay Jesus. So biblically, pwede natin isa-isahin yon later, but dati sinabi ko na yon, no? Bakit kamo? Bakit ng sakramento nasa Biblia kamo? Kasi yun ang gusto nila, eh, biblical. Biblically, si Jesus mismo ang nagsabi niyan, nag-institute niyan from baptism, confirmation, anointing of the sick, holy orders, no? Hanggang dun sa sacrament of matrimony. Si Jesus na mismo ang nagsabi niyan. Hindi mahirapan kayong maintindihan ka kasi mahirapan kayong maintindihan kamo sa kanila dahil wala kayo sa tunay na simbahan. Totoo, pero yung mga sakramento namin nasa Biblia kamo. Yun ang sagot mo. Yun ang sagot
Dagdagan ko lang, Brother Angel. Kasi sa aklat ng CBCP, yung Catechism for Filipino Catechism for Filipino Catholics, page around 300 yung nabasa ko doon. Why do we need sacraments? Kasi sabi ng simbahan, the sacraments keep Jesus' presence within us. Paano ba yung pagkasabi doon? The sacraments keep Jesus' presence within us. So, para bang yung presensya ng Diyos sumasa atin kapag nakareceive tayo ng sacraments. At di ba sabi natin Panginoong Jesucristo sa Mateo 28:20, I am with you till the end of time. So, paano magiging with us ang ating Panginoong Jesucristo? Through sacrament, sister.
Na napansin ko lang po, bakit sila Mother Mary at saka si Santo Juan Bautista lang ang nagse-celebrate ng birthday? Bakit yung ibang santo is wala naman silang celebration po?
Narinig ko ang paliwanag ng isang pari dyan. Sino ba yun? Si Father sinong pari ba yung narinig ko? Father sa Manila pari ba yun? <clears throat> Ang magandang paliwanag niya, bakit tatlong santo lang ang pinagpipistahan natin? Unang-una, sa ating Panginoong Jesucristo, no? Pinagdiriwang natin ang birthday ng ating Panginoong Jesucristo dahil siya ang ating tagapagligtas, no? <clears throat> Siya ang source of kabanalan. Ibig sabihin, wala siyang kasalanan, no? Pangalawa, ang kanyang ina, the Immaculate One, no? Immaculada. Kaya ipinagdiriwang ang kanyang kapanganakan sa September 8, paalala sa kanyang pagiging immaculate, pagka walang bahid ng kasalanan. Si Saint John naman, John the Baptist, John 24, bakit naman inaalala ang kanyang birthday, makasalanan naman siya? Dahil bago pa lang siya ay sinilang, pinaging banal na siya ng Diyos. Lucas 1:15. No, sabi dito sa Lucas 1:15, may significance kasi ang kanilang kapanganakan sa Bible. Sabi dito, sapagkat siya'y magiging dakila sa paningin ng Panginoon at siya'y hindi iinom ng alak ni Anong talata ba yun? <laughs> Wait lang ha. Nalimutan ko yung talata. Luke 1:15 pala. Luke 1:5. Hindi pala 15 ito. Nagkaroon ng mga araw ni Herodes, hari sa Judea, ng isang saserdoteng ang ngalay Zacarias sa pultong ni Abias, at ang naging asawa niya ay isa sa mga anak na babae ni Aaron at ang kanyang ngalay Elizabeth. Ay, hindi, nakalimutan ko yung talata. Wait lang, saan ba yung talata na si Lucas 1:15 ba yun? Luke 1:35? Ano ba yun na? Wait lang ha, hanapin ko yung talata, sister, no, na sa sinapupunan pa lang si Apostol na Juan pinaging banal na ng Diyos. Luke 1:15 ngayon eh. Luke 1:15 ba yun? Oh wait, it's 35. Typos 35 ah. Ah, ito pa lang. Ayun, nililima na siya sa 35 pala. At sumagot ang anghel at sinabi sa kanya, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihang kataas-taasan. Ay, ito ba yun? Hindi, kay Inang Birheng Maria to eh. Yung kay ano, sorry, wait lang ha. Ano bang talata? Yung kay San Lucas ba yun? Lucas 1, 1. Nakalimutan ko yung talata na ano, si Luke 1:5? Luke 1:5? Sa ano, basta sa Lucas, something in Luke yun, Sister Roulette, na sa pagkapanganak ni John the Baptist, siya ay pinaging banal na ng Diyos. Pinaging banal na rin siya ng Diyos. Puspos na ng Espiritu Santo. Yon si... Saan ang talata nga yun, Brother Angel? Yung puspos ng Espiritu Santo si Elizabeth? Luke 1:32?
Luke
Mukhang Luke 1:28 yun.
Luke 1:28, no?
Oo, Luke 3.
O, Luke 1:28.
Hindi.
1:20, oh, 1:32.
1:32 nga, 1:32 na lim.
Yung 30 plus, 32.
O, 1:32. Ay hindi, sa kay Panginoong Kristo to eh. Ano ba <laughs> talata yun? Nakalimutan ko yung...
Nga bro, puspos siya sa ano, puspos siya ng Holy Spirit nang sabihin niya na dinalaw ako ng ina ng aking Panginoon.
Mm.
Oo. 32 yun, di ba?
Yun yun, 32, 33, oo.
32, 33. Basahin natin ha. Wait lang ha.
Mm.
Yan. Ito kasi ang paliwanag ng pari na napakinggan ko. Ito yung ginamit niya na ano ha. Ito ang ginamit niya na explanation. Ito yung explanation ko. Ito yung explanation ng pari. Sabi niya, siya ay magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasan at sa kanya ibibigay ng Panginoong Diyos ang luklukan ni David na kanyang ama. Ibig sabihin si Panginoong Yesus Kristo. At siya'y maghahari sa angkan. Hindi nga ito. Anong talata ba yun?
Ah, yung kay si ano, dinalaw ba siya? 42.
O yung si Elizabeth na, ay ito, 36.
41. Hmm?
At narito si Elizabeth na iyong kamag-anak ay maglilihi rin naman ng isang babae na isang anak na lalaki sa kanyang katandaan. At ito ay ang ika-6 na buwan, sa panahon natin, June 24.
Sa 41 bro, nung napuspos siya ng espiritu, 41.
Oh, sapagkat walang dito, umpisahan natin dito. At narito si Elizabeth na iyong kamag-anak ay naglihi rin naman ng isang anak na lalaki. Ibig sabihin si John the Baptist. Sa kanyang katandaan, at ito ang ika-6 na buwan niya na dati tinatawag na baog. Sapagkat walang salitang mula sa Diyos na di may kapangyarihan. Ibig sabihin, walang imposible sa Diyos. At sinabi ni Maria, narito ang alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita, at iniwan siya ng anghel. At nang mga araw na ito'y nagtindig si Maria at nagmadaling napasalupaing maburol sa isang bayan ng Huda at pumasok sa bahay ni Zacarias at bumati kay Elizabeth. At nangyari, pagkarinig ni Elizabeth, 41 pala, pagkarinig ni Elizabeth ng bati ni Maria ay lumukso ang sanggol sa kanyang tiyan at napuspos si Elizabeth ng Espiritu Santo.
Yan nga, 41. Mm. Puspos ng Espiritu Santo. Yan yun.
At sumigaw siya ng pinakamalakas na tinig, sinabi, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala bunga ng iyong tiyan. So sabi kasi nung pare na narinig ko, kapag napuspos ka ng Espiritu Santo, ibig sabihin nun, ano ka na, liberated ka na sa kasalanan. So special din si Saint John. Kasi si Saint John, although may bayad siya ng kasalanan, no, iba lang kay Mother Mary kasi si Mother Mary immaculate eh. So si Saint John, katulad natin, pero Saint John kasi, doon pala sa sinapupunan, pinaging banal na siya. Okay na, naalala ko na. So ang cross-reference pala is Jeremias 1:5. Yun palang nasa isip ko kanina. Ang Jeremias 1:5 na kahit hindi pa ipinanganak, pwede ka nang paging banalin ng Diyos. No, iba kay Mother Mary, kasi si Mother Mary kasi immaculate talaga. Walang bahid ng kasalanan. Prevent ka siya ng Diyos na hindi mabahiran ng kasalanan. Pero sa mga ibang propeta like ni Jeremiah at ni itong si John the Baptist, sinapupunan pa lang pinaging banal na sila ng Diyos. Kaya nga napuspos na ng Espiritu Santo ang kanyang ina eh. Kasi banal na yung nasa kanyang sinapupunan, no? Jeremias 1:5, pinaging banal din si Jeremias eh. Sinapupunan pa lang pinaging banal na siya ng Diyos. Ganon din si San Juan. Kaya pinagdiriwang ng simbahan tatlong birthday lang ng mga santo kay Panginoong Jesucristo, kasi si Panginoong Jesucristo the source of holiness, no? The source of yung talagang walang, so siya ang source ng lahat. Source of holiness, source ng pagkawalang sala, Diyos siya eh. Tapos ang kanyang ina, dahil ang kanyang ina is Immaculata, at si Saint John na Pinaging banal na bago pa lang siya iluwal. So yun ang paliwanag ng pare si Sister Roulette kung bakit tatlong santo lang ang sineselebrate ng simbahan na ang kanilang mga kapanganakan. Espesyal ang kapanganakan kasi nila.
Yes. Okay, idagdag natin, summarize dyan, no? Ang isa din sa dahilan, maliban sa pinabanal si John the Baptist, si Rolet, ang sabi rito, Saint John the Baptist was set apart from the womb to prepare the way of the Lord and was a significant figure connected to the incarnations of the redemptions of the church. Honors him because, ito yung pinakaano rin na simbahan, because of his role in preparing the way of the Lord. No? So, kasi isa siya lang actually, you know, siya lang yung talagang pinili to prepare, no, the way of the Lord. Yun po yung summarize doon sa sagot, kapatid.
Salamat po sa inyong dalawa, Bro John Ray at Bro Angel. Bro John Doe, salamat po. Salamat sa mga sagot niyo po. Magandang gabi sa ating lahat.